Ibinahagi ng mag-asawang Iya Villania at Drew Arellano na madadagdagan ang miyembro ng kanilang pamilya sa pagbubuntis muli ni Iya sa kanilang panlimang anak. Ginawa nila ang pag-anunsyo sa pamamagitan ng pagbabahagi ng isang maikling video sa Instagram ngayong araw ng Miyerkules, ikaapat ng Setyembre ng taong kasalukuyan. Sa video, makikita ang pamilya ni Iya at Drew na naglilipsync at sinasayaw ang hit song na Mambo Number five. Sinorpresa nila ang mga nakapanood nito nang biglang ipinakita ang resulta ng ultrasound kung saan makikita ang kamay ng sanggol na nakabukas ang limang daliri. Umulan ng pagbati mula sa mga malalapit na kaibigan ng mag-asawa at kanilang mga tagahanga ang magandang balitang ito. Matatandaan na noong buwan ng Enero nang tila bigyan ng ideya ng mag-asawa ang netizens sa maaaring pagkakaroon nila ng panglimang anak. Sa unang video ay makikitang ninenerbyos si Drew habang dinadab ni Iya ang linya ng Ocean's Eleven na "Do you think we need one more?" At tinatanong ang asawa. Sinundan pa ito ni Iya ng "All right, we'll get one more." Sa pangalawang video ay nagkapalitan ng linya ang mag-asawa at matapos sabihin ni Drew ang katagang "I'll give you more" ay makikita naman ang reaksyon ni Iya na masaya at excited na itinaas pa nito ang kamay na parang nanalo. Ipinanganak ni Iya ang kanilang panganay na si Primo, taong twenty sixteen, na sinundan naman ng kanilang pangalawang anak na si Leon, taong twenty eighteen, at sinundan ng nag-iisang anak na babae na si Alana, taong twenty twenty, at pang-apat na anak na si Astro, taong twenty twenty-two. At ngayong taong twenty twenty-four ay muling madadagdagan ang kanilang lumalaking pamilya. Hindi naman napigilan ng mga netizens na mapakomento sa muling pagbubuntis ni Iya. Saad ng ilan sa nagkomento, "Hala. Parang nung nakaraan lang wala siya sa twenty-four oras, tas sabi ko baka buntis na naman si Iya. Buntis nga. Last time lang pinag-usapan kayo namin mag-asawa, if dagdagan nyo pa mga anak nyo. Ito na nga yung surprise. Congrats po. So happy for you guys. The more the merrier. Congratulations, ginalingan talaga eh. This is so awesome. I had to watch it over and over again. I love it." Nag-high five na si baby. Hindi naman naiwasan ng ilang netizens na maikonekta ang pagbubuntis ni Iya sa programa ng kanyang asawa na Biyahe ni Drew. Kwelang komento ng ilang netizens, "Wala na kasi lagi biyahe si Drew eh, congrats po. Partida, puro biyahe pa si Drew niyan. Resulta pag walang biyahe si Drew. Kailangan talaga na nasa biyahe lagi si Drew. Biyahe ng biyahe si Kuya Drew. Congrats mga idol."